Ang unit na kinuha ni Malou ay para sana sa mga pulis.
Bakit hindi ako bibigyan ng bahay? Wala akong pera. Mahirap ako sa totoo lang, mahirap ako. Mangungupa na ako.
Noong March 20, naglabas ang NHA ng eviction notices sa mga miyembro ng KADAMAY na umukupa sa mga housing units sa iba't ibang relocation sites sa Bulacan. Kasama na rito ang para sa mga nag-okupa sa Villa Luis. Binigyan sila ng 7 araw para umalis dito.
Ang sa amin naman, kahit anong mangyari, ilalaban pa rin namin yan. Dahil sa pagkakaisa namin, imposibleng hindi po yan maibigay sa amin. Dahil sa dami ng member ng KADAMAY, hanggang huli ilalaban po namin yan.
Ayon kay Malou, mabagal kasi ang proseso ng gobyerno kaya kinuha na lang nila ang mga pabahay sa Bulacan.
Andun yung magrarally kami, nakikipag-negotiate. Marami din kami pupunta sa NHA. O kumbaga, dumaan din kami sa legal na proseso. Pero parang nagbibingi-bingian yung gobyerno. Kaya ginawa namin, napagkaisahan namin na mag-occupy. Para doon kami mapansin at mabigyan ng kahilingan.
2 hanggang 6 na taon ang itinatagal ng proseso bago mabigyan ng bahay ng NHA.
Yung nagsasabing mabagal, totoo yan, 6 years. Ito yung mga sumusulat sa PAY, sa Office of the President. Ito yung mga individual na walk-in applicants natin. Totoo yan, matagal dahil walang inilalaang pondo sa mga walk-in. Ang priority ng government ay yung tatamaan ng proyektong pang-infrastruktura at yung mga nasa danger areas.
Labag sa batas ang ginawa ng KADAMAY. May 7 relocation sites sa Pandi, Bulacan. Mahigit 5,000 bahay ang inokupa ng KADAMAY dito. 260,000 pesos ang presyo ng bawat isang unit dito. 1.37 billion pesos ang halaga ng mga bahay na tinirahan nila. Ang hiling ng KADAMAY, ibigay ng libre ang mga bahay na ito.
Kaya nga po sinasabing libreng pabahay, libreng pamasa, pangmasang pabahay dahil yun po ay libre at hindi po negosyo. Ang ginagawa po kasi ngayon ng mga Yung mga nagpapagawa ng bahay, yung mga NHA, pinagkakakitaan po nila yon. Ginagawa pong negosyo. Eh samantalang yan ay libreng pabahay, dapat po yan.
Pero ayon sa NHA, hindi pwedeng ipamigay ang mga bahay.
Kailangan magbayad. Okay? Ngunit dahil kinilala yung kanilang estado na underprivileged nga, mabababa ang kita, walang regular source of income, pinagaan, hindi man libre, pinagaan yung mga kondisyon ng pagbabayad. Kami sa NHA, we will continue to implement, di ba, yung cost recovery ayon sa itinatakda ng batas.
Ayon sa KADAMAY, mas mabuti pang sila na ang manirahan dito kaysa hindi ito mapakinabangan.
Hindi naman kami papayag. Lalo nang lalo namin aming mga miyembro, hindi na papayag yan. Bakit papaalisin? Sabi nga natin, yung mga lilipat doon, ipagpagawa lang na lang nila ng bahay. Kaya nga na kami nag-occupy eh. Binaypass na nga namin yung NHA dahil sa kabulukan ng kanyang sistema sa pabahay eh.
Nitong ika-5 ng Abril, nagdesisyon si Pangulong Duterte na ibigay na sa KADAMAY ang mga bahay na inokupa sa Bulacan. Pero ayon sa NHA, sinabi man ito ng Pangulo, may mga patakaran pa ring dapat masunod.
The President announced that direction, but the NHA will fine-tune the announcement of the President. Will set guidelines. Kung ano yung umiiral na polisiya sa pagbabayad, ganun din ang mag-a-apply sa kanila. 200 pesos for the first 5 years, escalating.